Hello guys, good morning. Ang ating topic for today ay quick guide sa ating mga newbie sa build ng mga characters, tapos mga tips na dapat at hindi dapat. So ayun, shoutout nga pala kay Geodude sa new subscribers natin, tsaka si Young Ends. Ayun. Salamat sa pag-subscribe. Ayun, mag-start tayo sa stats. Ito, summoner yung account ko. Then, sa stat guys, sa akin ginagawa ko kasi yung strength ko, sinasakto ko lang sa gears <coughs> na suot ko. Since summoner naman tong character ko, hindi ko kailangan ng strength, energy base siya. Tsaka agility for attack speed. Ayun, ito, kunyari, ito, strength, 140 kailangan. Kailangan ko ng 140, lagay natin. Tapos agility, 214. Ayan, unlock na siya. Agility, 8. 8 agility pa rin. Eh, hindi na ano, bag to bag. Ayan, once unlock, naka-unlock na siya, pupunta tayo sa Agi. Sa Agi naman guys, <clears throat> tips ko sa inyo, kung magpapa-level base muna kayo, huwag nyo isasagad yung Agi nyo ng sobrang taas. Tignan nyo yung attack speed guys, yung attack speed nyo sa Agi. Kunin nyo lang yung max attack speed niya. Kapain nyo, paunti-unti lang yung upgrade. Kunyari ito, 230. Dagdagan natin ng 500. Ayan, naging 127 ay na-unlock na. Naging 127 yung attack speed. Dagdagan pa natin ng konti kahit siguro 45. 133. 20. 136. <coughs> Kukunin natin yan hanggang sa mapuno yung attack speed, max natin. 50. 136. Ayan, hindi na nagbabago. So, hanggang 800 AG lang hanggat maaari tayo. Kasi hindi na nagbabago yung attack speed niya. Pero gawin ko na natin sarado 500, 900. Ayan, para sa defense rate. <clears throat> Tapos, ngayon, pure energy na tayo. Kasi, ano tayo eh, tawag doon, para malakas yung magic damage natin, wizardy damage. Ayun lang guys. Tapos, ito guys, tips ko sa inyo guys. Sa skill 3, master skill, unahin nyo yung mga buffs nyo, i-upgrade yung mga skills, kasi farming pa lang naman tayo, hindi pa naman tayo mag-PPVP eh.
Ayun, PvP sa late game na yan. I-ano natin, kailangan natin palebelin yung ML natin, mahalaga. Tapos guys, huwag kayong bibili agad. Huwag ipa-priority yung item kung free to play kayo. I-priority nyo yung Ezen. Ezen nyo, itipirin nyo, gamitin nyo sa pagre-reset. Kasi guys, pag nag-reset kayo gamit ang Ezen, ayan, 20-20 kasi yan eh. Kada reset. Malaki yung points na additional. Ayan, pag Zen, 4-2 lang. Pero pag Ezen, 4-7. Halos 500 yung difference nila. So, mas mabilis ka makaka-max stats kapag puro Ezen ang inang pinangre-reset mo. Pero kung may budget ka naman, pwede ka naman mag-priority ng items. Pero kaya naman i-farm eh. Nakaka-farm naman. Basta sumali lang kayo sa mga party. Mga full party kasi may additional daw na 25% party bonus XP pag full party kayo. Tapos mas mabilis yung ano nyo, pa-level nyo, pag-grind nyo. Lalo ngayon, ang hirap na magpa-level kasi ang dami ng players na nasa spot. Atlans, papuntang Tarcan, mahirap, medyo matagal. Importante guys yung seal. Kunin nyo lagi sa seal. Ito, kung kaya nyo 7 days, 300 Ezen yan guys. Tapos kunin nyo tong attack speed quickness, 7 days din. Para hindi kayo makikiyasan. Sa mga BK guys, kailangan din natin yung mana. Para hindi tayo uwi ng uwi. Kahit sa DL, kailangan rin natin ng mana para hindi tayo uwi ng uwi para mag-repats. Tapos kung may budget ka pa additional, kunin mo rin tong Wizardy. Itong critical rate kunin mo. Itong strength, pwede mo rin kunin pero hindi mo pwedeng sabayan ng critical rate. Ito parang may excellent damage ka dito. Kahit wala kang EDR na option, may lalabas na damage dyan na green kapag nakagamit ka na itong strength na scroll. Ayan, damage increase, kailangan din yan. Defense, kahit hindi naman eh. Pero sa ngayon, kung nagbobosan ka, kailangan mo rin ng defense eh. Tsaka ng health. Kasi bagong update ngayon, masakit na yung mga boss attack sa arena. Nakaka one hit pagka mababa yung buhay mo tsaka yung defense. Ayun, kung ipa-farm nyo yun, kailangan nyo to, mga buffs. Malaking bagay ito. Tapos kuha ka ng Pet Panda 7 days. May additional din tong XP sa master.
Transformation ring, maganda rin yan lalo pag master hunting, MH event. Every ano yan, 9 AM, around 9 AM, tapos 1:30 PM, tapos 10:30 PM. Yan yung mga oras ng MH natin sa arena. Diyan malaki ang XP. Sabayan nyo na ito. Para putok talaga yung XP nyo. Tsaka to, 7 days. Ayun, priority nyo yung pagpapalevel ng ML kasi kahit anong full gear mo, kung mas mataas yung ML ng katapat mo sa PvP, kayang-kaya kang pataubin. Subok na yan based on my experience sa mga ibang MU. Ayun. Sana nakatulong. Comment down kayo kung meron ba kayong gustong malaman para magawan ko ng video sa susunod. Maraming salamat.